<laughs> Magandang gabi po sa ating lahat. Ko, naisipan ko na naman mag-live. Wala, saglit lang po tayong magla-live. Magbabalat po tayo nito. Ito po ay ano lang, ano ba to? In-order ko lang online. Ano lang naman to, o, alam ko ordinaryong ano to, ordinaryong, ordinaryong, ano ba to? <laughs> Suha. Magbabalat po tayong suha. Ang bango. Hmm? Bango. Bango. Ganyan lang po yan magbalat. Two million and my house. Sana ano to maganda. Ang bango ng balat. Kumusta na po? Kamusta, kamusta kayo? Wala, naisipan ko lang po mag-live. Kamusta, kamusta? Oy, Mon, kumusta po? Sir, Sir Mon, kamusta po? Kumusta, kumusta? two million in my house, maraming salamat. You can support me by sending star. Star, star ka dyan. Nakakainis na si Mita. Dati naman ako nag-upload eh. Hayaan mo na siya. Basta ako mag-upload. Ganon. Tapos, itong kakainin ko ngayon. Basta ako mag-upload. Wala ako dyan pakialam yung mita-mitang. <laughs> Hello guys! Sa aking mga YouTube, sa aking YouTube channel, maraming salamat. Thank you for watching. two million in my house. Maraming salamat. Ganyan lang magbalat. Oh. Ang bango ng, ang bango ng balat.
Bango-bango. Ganyan lang. Ito na lang hapunan ko. Kaso mataas nga daw to sa sugar eh. two million in my house. Maraming salamat. Oh, sino ba yung two million na yan? two million, two million na yan. Ayan, Gerard. Kumusta, Gerard? Kumusta ang buhay-buhay? Magandang gabi po. Ang init. Thank you for watching. Ah, dry siya. Hindi masarap. Ito nabili ko online. Hmm? Dry siya. Kain po tayo. Kain na tayo ng suha. Kain, kain. Iba talaga pag ano, Davao. Ito native. Pero mahilig ako dito. Hmm. Ang tamis din. Matamis pala. Kain po tayo. Boy Beach is watching. Thank you. Ito na lang hapunan ko. Sarap. Kaasin. Sarap. Sarap. Thank you.